Ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is
Nako! Nagulantang yung lahat. May biglang lumutang na witness, isang ex-Marines. Sinabi niya na nagdi-deliver daw sila ng male-maletang basura sa bahay ni Speaker Romualdez, Martin Romualdez dyan sa Forbes Park. Yun daw ang ginagawa nila. Panoorin natin to. Tingnan natin.
Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa fifty-sixth floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira.
Oh.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na malita. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig.
Basura yung tawag nila, no? Ano kaya yun?
Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation.
Mm. Ayan na.
Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito.
Talaga.
Your Honor, minsan, minsan kasi pag duty kami, uh, ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, uh, may basura tayo deliver. Minsan namumonitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa, sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez.
Three times a week? Wow.
Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos mag, may detail lang na tao, namumonitor, namumonitor ko naman sa G C namin, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week.
Three times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December twenty twenty-four, hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Yes, Your Honor. Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August five, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Sal- Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong uh, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December twenty twenty-four hanggang ikaw ay mag-resign noong August twenty twenty-five, this year.
Yes, Your Honor.
So, pag hindi ka duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Zaldy Co at kay uh, Speaker Romualdez.
Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga sa basura na yan. Pero ang uh, authorized lang na mag-deliver at magpa, mag-receive niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tiksay.
Mister Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Parang humihinga ng malalim si ano, ah, Senator Lacson.
Sa mga ganon, sir, ang may contact, uh, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Deliver lang namin yung uh, pa, mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Basura.
Alin-aling bahay ang pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung forty-two.
Nako.
Eh, yes, Your Honor, yung forty-two, yung dito sa may uh, Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan uh, doon sa nineteen Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, sa Bonif dyan, sa Ginal, sa ano, Malacanang.
Nako. Nako po.
Aguado?
Uh, excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo, yung dating bahay ni Michael Yang.
Michael Yang. Ah, dating bahay.
Yes, yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang?
Allegedly, Your Honor.
Pero paano mo alam na bahay ni Speaker yun?
Uh, kasi doon kami nag doon na doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa forty-two, Your Honor.
Ngayon, uh, sinasabi mo meron kayong uh, chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagdi-deliver?
During the time nung uh, nandoon pa ako, Your Honor, Your Honor.
Mister Orly, sabi niyo po forty-six na maleta
Ito na guys yung uh, ano yung, ano yung sinasabi nitong uh, uh, witness na mga basura. Ito, papaliwanag. By the way, ah, yung witness guys ah, isa itong ex-marine. Ito ay nasa detail ni uh, dating uh, uh, ni Congressman Zaldy Co. Sabi niya, no? Pero nag-resign na ngayong August two thousand twenty-five. Ex-marine po ito. Nag-voluntary na magiging witness dahil hindi na daw niya kaya yung uh, nangyayari.
na nagkakalaman po ng forty-eight million bawat isa. Tama po ba?
Wow.
Based doon po sa level nung uh, malita na nakita ko, Your Honor.
Paano po nalaman ninyo na forty-eight million po ang laman ng bawat isa?
Kasi bawat malita po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na forty-eight.
Lahat po yun may forty-eight.
Yes, Your Honor.
So, yung forty-six maleta, forty-eight million ang laman ay nagkakahalaga po ng two point two billion. Alam niyo po ba yan kung three times a week ang sinasabi ninyo ang delivery?
Oh, wow.
Based sa my experience, doon lang ako naka-experience ng forty-six nung time na yon, Your Honor.
Ah, hindi naman po every week or ah, monthly ito.
Yes, Your Honor.
So at one point, yung forty-six na maleta, forty-eight million ang laman, forty-six times forty-eight million ay two point two billion.
Excuse me, uh, Sen- Senator Marcoleta, paubaya mo na sa kanya yung oras na naiwanan mo, now one minute.
Isang, isang tanong na lang.
Ah, sige, okay.
forty-eight, two point two billion. Ganun po, ganun po yung multiplication eh.
Siguro, Your Honor, yun ang lumalabas.
Ah, so one time lang po ito.
One time lang po, yung time ko lang yan nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor.
Yung, yung paghahalimbawa mo, kaya mo ginawa dahil yun ang pinakamalaki.
Yes, Your Honor.
Pero pangkaraniwan, dahil three times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na idinedeliver na doon sa uh, Forbes, minsan mayroong uh, fifteen or kaya eighteen ang maleta. Pero yung malalaking maleta yon na nagre-rate yung bawat maleta, minsan mayroong forty-eight, may fifty.
Sa mga tweet, uh, Mister Guteza, pangkaraniwan, fifteen to...
fifteen to, ano, ano, Your Honor.
Yun ang average, pangkaraniwan.
Yes, Your Honor.
Yung nabanggit mong manabigla ka sapagkat malaki, forty-eight, yun lang kay Congressman uh, Eric Yap.
Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in uh, ano yung ganung kabalk yung malita na yun, Your Honor.
Okay. Okay.
Grabe guys! Wow, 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 wow. Grabe, imagine niyo kung totoo to ha, kung totoo ha, allegedly lang to. Ito, may witness pa eh. Itong witness, kung maki- makikita niyo yung simula nito, bago lumabas tong witness, ito palang witness na to, ah, ah, tinawagan itong si Congressman Franz Pumaren ng Quezon City, itong si Senator Marcoleta, para sabihin na merong isang witness na gustong magsalita. Ang gusto niyang ah, kausapin si Senator Marcoleta. So, nasa meeting daw si Marcoleta noong time na yun, dyan sa Senate. Siya, pinagbigyan niya. Nagkita sila doon sa isang uh, restaurant diyan malapit dyan mismo sa Senate. At uh, uh, ito nakakaharap niya nga ito, itong ex-marine to, ex-sargento to ng Marines dati. Naging uh, detail nitong si Congressman Zaldy Co di umano na meron siya ibubunyag kasi hindi niya nakaya, gusto niya makatulong daw sa bayan. Yung nalalaman niya kasi ito, taga-deliver ng mga male-maletang pera na tinatawag nila codename basura. Ang laman ng isang maleta raw, malaking maleta, between forty-eight to fifty million. At ang dinideliver daw nila sa, daw nila, sabi nila, alleged, sabi niya, based sa sinabi niya, doon sa Horizon Building, dito sa B G C, yung bahay daw mismo ni Congressman Zaldy Co daw, ay uh, once daw nag-deliver siya ng forty-six na maleta. Ang isang maleta merong halagang forty-eight million. So minultiply ni Senator Tulfo yung forty-eight million sa forty-six na maleta, that's two point one billion. Imagine niyo, at uh, based sa sinabi nitong sarhento na to, na ex-marine, doon daw sa bahay ni uh, ni former Speaker Romualdez, sabi niya, uh, doon sa, doon sa number forty-two sa Forbes Park, eh nag-deliver, tsaka doon sa ba, lumang bahay ni Michael Yang, yung uh, na, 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 ano na Pogo, di ba, yung sa drugs. Eh sabi, nag-deliver daw sila every week, every week between fifteen to eighteen na maleta na may laman na forty-eight to fifty million sa bahay mismo daw nitong si Congressman former Speaker Martin Romualdez. Just imagine, forty-eight million times fifteen maleta times three every single week. Oh my, kung ito totoo, grabe.
No, kasi wala silang paglalagyan, di nila pwede lagay sa bangko to, bla bla bla, kasi may A M L C, no, questionable wealth. Kaya ang gagawin niyan, talaga i-deliver sa bahay. Sabi nga nung mga nakaraang investigasyon, hindi na sa vault nilalagay ito. Bumibili sila ng mamahaling condo dyan sa Taguig at doon sa mga tatlo, three bedroom na condo, doon nila nilalagay yung pera. Ganyan karami. Kaya pag every, kung, kung sinasabi nga every week may tatlong ganong karaming maleta na dinideliver three times a week, saan mo nilalagay yung ganong karaming pera? Kaya ang nangyayari, binibili nila ng mga properties, binibili nila ng mga bahay, mga mansyon, mga building, binibili nila ng mga luxury jet, luxury car. Kasi walang paglalagyan yung pera, maka-question sila. Pagka may ganun karami yung pera, may maano, wala, wala talaga. Imagine niyo guys, kung totoo ang lahat ng ito, taxpayers money, guys, grabe talaga. Sobrang kawalangyaan to. Etong ex-marine na to talagang hindi niya, hindi niya matiis, hindi naman to kasabwat eh. Nagtatrabaho lang siya. No, yun ang order sa kanya, i-deliver nila ganito sa Horizon, do sa Forbes. Pero hindi niya na matanggap kaya lumutang to. Delikado to. Delikado ang kanyang uh, kaya humingi siya ng, ano, ng witness protection program. Talagang delikado. Out of nowhere, biglang lumutang to. Nanlaki nga mata nung lahat ng mga nandiyan kanina sa hearing. Hindi nila alam to. Unexpected to. Wala nga silang hawak eh, itong mga senador. Wala silang hawak na affidavit nitong tao na to. Isa lang ang taong may hawak ng affidavit nito kanina. Si Marcoleta lang. Senator Marcoleta. At binigyan lang sila ng kopya nung nakaupo na. Nung nakaupo na itong witness dun sa kanilang table. Grabe. Talagang malaking malaki to. Guys, hindi natin alam kung saan papunta tong investigasyon na to. Malalim to. Malalim to. Grabe talaga. Kaya ayaw nila pagsalitain yung mga witness ni Marcoleta. Kagaya si Discaya. Kasi yung Discaya, guys, maraming mga ob-ob na nagko-comment eh. Pinoproteksyonan daw ni Marcoleta yung Discaya. Hindi. Yung mga Discaya kasi nationwide ang kanilang uh, project. Nationwide. Luzon, Visayas, Mindanao ang project ni, ng mga Discaya. Kaya itong iniimbestigahan nila dito kay Bryce tsaka dito kay Alcantara, Bulacan lang to. Iba yung sa Discaya, nationwide. Kapag nationwide, imagine niyo kung gaanong karaming pangalan yung sasabit. Itong Bulacan nga lang, ilang senador na yung lumabas na pangalan ngayong araw na to, anim. Eh paano pa kaya pagka yung si Discaya na ang tuluyang nagsalita at binigyan na talaga ng laya dahil may witness protection program na sila. Grabe guys. Ito nga, hindi to inutusan eh. Kusang lumabas to eh. So hintayin natin yung mga susunod na kabanata guys. Kapit lang kayo, kapit lang. Sana magkaroon lahat ng ano ng resulta to. Sana ma- mapanagot lahat to, makuha lahat ng perang ninakaw nila. Lahat sana ma- makulong kung pwede lang sana. Capital punishment sana sa mga walang yang to. Kung totoo lahat ito sa kanila. At yung buong pamilya nila, sabi nga ni, ni Secretary Dizon, we will go after them, their whole family. Lahat ng ari-arian nila, kung kinakailangang mamatay sila sa gutom, mamulubi ang buong pamilya nila, hahabulin namin sila. Secretary Dizon, sana totoo yung sinasabi mo, umaasa ang taong bayan sa sinabi mo. At sinabi ni Secretary Dizon na meron itong go signal mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Walang sisinuhin, kamag-anak, kaibigan, kap- kapartido. Sana po maging totoo to at sana wag matabunan ito ng mga ibang issue. Abangan natin yung susunod na kabanata, guys.